Ay, salamat. Mabuti na lang nakakuha na rin ako ng ayuda sa barangay. May pambayad ako sa mga utang ko. Para pwede ulit ako mangutang. Hoy, ano yan? Ayuda ba yan? Pera ba yan? Ah, ito ba? Oo. Ayuda nga ito. Nakuha ko sa barangay. Sabi ni President Duterte, six thousand daw ibibigay. Pero ito natanggap ko, three thousand lang ito eh. Kailangan daw kasi maghulog sa barangay for donation. Puwes, akin na yan. Eh gago ka pala eh. Ako nagpakandahirap pumila sa barangay tapos kukunin mo to? Alam mo marami akong paggagamitan nito eh. Yung five hundred ibabayad ko sa mga utang ko. Yung iba naman pambili ko ng cellphone. Sira ulo ka ba? Paano ko naman magagawa yung mga luho ko dito? Kung yung pera ko ibibigay ko sa'yo. Gago ka din. Hold up to. Teka lang sir. Relax ka lang. Maghunistili ka. Pero bakit ko naman ibibigay ito sa'yo? Eh pinaghirapan ko tong pinilahan. Ang tagal ko nagpabalik-balik sa barangay kahit wala namang social distancing. Nagsinungaling pa nga ako sa D S W D, mabigyan lang ako ng ayuda. Ang dami ko ng sakripisyo dito eh. Kaya naman bago mo ito makuha, bigyan mo ko ng rason kung bakit dapat ko ibigay ito sa'yo. Aba, ayaw mong ibigay ha? Makinig ka. Think about the good side. Mabuti na lang ako yung nang hold up sa'yo. Kung iba yung nang hold up sa'yo, baka tinuluyan ka na, Brad. Siguradong pinaglalamayan ka na. Mabuti na lang, ako yung nakasalubong mo. Hindi naman kasi kita tutuluyan eh. Tatakutin lang kita eh. Para maibigay mo sa akin yung ayuda mo. Actually, wala naman talaga akong patalim dito o baril eh. Hindi kita kayang saktan. Kaya lang kitang takutin. Tignan mo oh, suklay itong hawak ko. Anong gagawin ko dito? Susuklayan kita para ibigay mo yung pera mo sa akin? Think about the good side, Brad. Ang sabi mo yung matitira dyan, pambili mo ng cellphone, di ba? Paano kung bumili ka dito ng cellphone? Tapos habang naglalakad ka dito pa uwi, habang hinahawakan yung cellphone mo, biglang na-snatch, Brad. Hahabulin mo na naman yung snatcher. Magpapagod ka na naman. Hindi mo ba naiisip, Brad? Kapag ngayon ibinigay mo na dito yung pera mo sa akin, hindi mo na kailangan mag-effort dito para bumili ng cellphone. Biruin mo, maglalakad ka pa papuntang mall. Paano kung sarado? E di nagpagod ka na naman. Obligado ka na namang umuwi. O di kaya, mapipilitan ka na naman bumili dito ng cellphone sa bangketa. Paano kung sa kahahanap mo ng cellphone sa bangketa, defective pala yung nabili mo? E di masama na naman loob mo. Tapos habang kinikilatis mo yung nabili mong cellphone, may sira pala. Gusto mo sanang ibalik, pero biglang na-snatch. E di mas masama pa na naman yung loob mo. Sasama na naman dito yung feelings mo, di ba? Napagod ka lang sa wala, di ba? Kaya ngayon pa lang ibigay mo na sa akin yan, Brad. Think about the good side, Brad. Sabihin na lang natin dito na hindi na-snatch yung cellphone mo. Nakauwi ka na maayos dito sa bahay ninyo. Maganda yung cellphone na nabili mo. Paano kung inilapag mo lang yung cellphone, tapos aksidenteng nasagi, nabasag? E di iiyak ka na naman, di ba? Think about the good side, Brad. Tinutulungan na kita ngayon. Ngayon pa lang, nandito na ako, voluntaryong hino-hold up ka para makuha ko yung ayuda mo. Hindi mo ba naiisip yung Brad? Napakaraming masamang mangyayari kapag hindi kita hinold up. Kaya ngayon pa lang, Brad, dapat nag-iisip ka na eh. Kaya uulitin ko yung tanong ko. Hold up to. Akin na yung pera mo. Alam mo, may point ka. Oh, heto na. Heto na yung ayuda ko. Salamat ha. Iniligtas mo na naman ako sa kahihiyan. Mabuti na lang hinold up mo ko. Thank you ha.
When the night has come.